Sige, simulan na natin. Number six. Multo na gawa ng utak mo. Isipin mo to, alas tres ng madaling araw, brown out, tahimik ang lahat, tapos biglang may narinig kang psst. Ang una mong iisipin, multo. Pero sa totoo lang, baka lang may pusang naglakad sa bubong. Ang utak mo kasi may superpower na tinatawag na pattern recognition. Translation, sobrang hilig nitong mag-connect ng dots kahit walang dots. Kapag narinig mo ang tunog, gusto ng utak mo may paliwanag agad kahit imbento. At dahil lumaki tayo sa mga kwentong may white lady sa kanto, automatic na multo ang suspect. Psychologically, tinatawag yan na pareidolia, yung tendency nating makakita ng mukha o anyo sa kung saan-saan. Kaya minsan, mukha ni Lola sa kortina o multo sa alon ng shower curtain. Pero hindi naman si Lola yon. Curtain lang talaga, bes. Sa madaling sabi, hindi mo kailangan ng exorcist. Kailangan mo lang ng ilaw at konting tulog. Number five. Collective imagination sa barangay. Walang mas malakas sa imahinasyon ng isang barangay. Isang chismis lang na may white lady sa puno ng mangga at buong komunidad biglang nagkakaroon ng night watch. Ito yung tinatawag na collective belief formation. Kapag maraming tao ang naniniwala sa isang bagay, nagkakaroon ito ng sariling realidad. Parang group project ng takot. Kahit walang basihan, basta may magaling magkwento, may multo na agad. Kasi sa kultura natin, kwento equals katotohanan. Hindi kailangan ng scientific proof, basta si Ate Marites may witness account. Solid na! At dahil gusto rin nating makibagay, subconsciously pumapasok tayo sa takot ng iba. Resulta, collective hallucination, pero may tsinelas at pamalo sa kamay. Ang multo tuloy, hindi lang nasa bahay mo, nasa group chat nyo rin. Number four, the guilt ghost theory. Minsan, hindi multo ang bumabalik, konsensya mo yan, be. Oo, yung hindi mo pa nababalikan na utang sa kapitbahay o yung nilampasan mong tindera sa palengke na binigyan ka ng sobrang sukli. Ayon sa mga psychologist, ang mga ghost sightings minsan ay produkto ng repressed guilt o stress. Ang utak mo naghahanap ng paraan para ilabas ang tensyon. At minsan, ginagawa niyang pelikula sa utak mo. May kwarto, may anino, may soundtrack ng hangin. Kung naranasan mong makakita ng parang tao sa dilim pagkatapos mong magtalo o may iniiwasang isyu, malaki ang tsansang utak mo lang yon na nagsasabing, "Uy, harapin mo na to."
Sa madaling sabi, hindi siya multo, kundi manifestasyon ng emosyon mo. At kung tutuusin, mas nakakatakot nga minsan ang guilt kaysa sa kaluluwang nakaputi. Number three, sleep paralysis o yung tinatawag nating bangungot. Lahat tayo may tropang nagsasabing, "Grabe, may multo akong naramdaman, hindi ako makagalaw." Pero guess what? Science calls it sleep paralysis. Kapag nasa pagitan ka ng tulog at gising, yung katawan mo tulog pa pero utak mo gising na. Kaya yun, parang may nakadagan sa dibdib mo at dahil takot ka, binibigyan ng utak mo ng karakter yung sensasyon, multo, demonyo o ex mo. Sa katunayan, sobrang common ito sa Pilipinas dahil sa dalawang bagay: stress at kulang sa tulog. At syempre, dahil cultural tayo sa bangungot, lahat ng kwento lumalabas may elementong supernatural. Pero sa totoo lang, hindi ka dinadalaw. Inaalipin ka lang ng sarili mong R E M cycle. Kaya next time na may maramdaman kang nakadagan habang natutulog, bago ka magsaboy ng asin, subukan mo munang magpahinga ng maayos. Number two, ang industriya ng takutan. Kung tutuusin, may negosyo sa takot. Ghost tours, horror movies, TikTok real sightings, lahat yan may market. At guess what? Pinakamadaling target, tayong mga Pinoy. Bakit? Kasi kultura na nating ang takutan bilang bonding. May horror marathon tuwing undas, may white lady sa C R na urban legend sa bawat eskwelahan, at may pinsan kang laging nagkukwentong multo sa probinsya na true story daw. Ang tawag dyan sa psychology ay emotional conditioning. Kapag bata ka pa lang, sanay ka nang matakot for fun, lumalaki kang mas receptive sa mga kwentong kababalaghan. Ibig sabihin, every time naririnig mo ang salitang multo, automatic alert mode si utak mo, parang may radar ng kababalaghan. At dahil sa media, napapalakas pa yung belief mo. Mas takot ka na ngayon sa puting damit kaysa sa utang sa Meralco. Ang resulta, ang multo sa Pilipinas, hindi lang myth, brand na. Number one, kasi mahilig tayong bigyang kahulugan. Ito na yung pinakahugat ng lahat. Mga Pinoy, sentimental. Mahilig tayong maghanap ng signs kahit sa mga nangyayari sa paligid natin. Namatayan? Nagparamdam daw. May lumibad na parapuro? Si Lola yan. May narinig kang kaluskos? May gustong sabihin. Sa ibang bansa, random noise lang yan. Pero sa atin, meaningful message mula sa kabilang mundo.
Ang tawag dyan ay apophenia, yung tendency nating magbigay ng kahulugan kahit wala naman. At sa kultura nating malapit sa pamilya, sa tradisyon at sa kwento, normal lang na pati takot, ginagawa natin ng dahilan. Hindi dahil mahina tayo sa science, kundi dahil malakas tayo sa emosyon. At minsan, mas comforting isipin na may multo kaysa tanggapin na minsan wala lang talaga. Yun lang muna para ngayon. Gagawa pa ako ng mga ganitong video sa susunod. Mag-subscribe ka para mapanood mo rin.